Guys, dumating na po yung aso namin. Ito, papakita ko sa inyo. At uh, i-flex ko kung ano itsura. So guys, ayan o. Ayan po si Moon. <laughs> Ayan po si Moon. Si Moon! Grabe, ang laki guys oh. Ang cute-cute ni Moon ah, Moon. Ang cute-cute mo, Moon. Ay, bakit? Gusto mo lumabas? Oh, gusto niyang lumabas guys. Oh. Uh, kita niyo naman guys, oh, oh. Parang kuwan eh. Tayo-tayo ang tenga guys, oh. Kakatuwa. Tsaka ang bait. Ito ang maganda dito, mabait. So kailangan lang uh, siguro ma-train talaga ng gusto to. Kasi matalino rin itong mga asong ganito. Ayan si Moon, oh, kita niyo naman. At uh, siyempre, uh, bibigyan natin siya ng para kasi ho uso yung parbo dito. Uh, baka ho madali, sayang. So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Moon, bye-bye na. Shh, Moon, Moon. Ayan o, oh. Tignan mo, magmarites yung tatlo. Oh. <laughs> Nagmamarites. Oh, sila maingay oh. Alam nila may bisita sila oh, kaya hindi na oh. Mon, Mon, lika Mon. Linis, linis para makahiga. Come on. Oh. Mon. Oh. Eat na ikaw. Eat. Dali, eat. Oh, eat, eat. Ay, naku. Ayan si Mon, oh. Ang ganda-ganda ng... Ayan, at uh, dumi. <laughs> Dapat to, pawaks to eh. Hi, Mon! Oh, kasi yung kainan mo, ha? Ayan guys, so napapakinabangan niya talaga yung kanilang kainan dito. So, makita niyo naman, oh. Ang, ang laki-laki nito. Oh, up! Up, Moon, up! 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 Stand up! Wow, grabe, wall talaga. <laughs> Bakit? Naglalambing ka? Ha? Grabe guys, oh, ang ganda pa naman itong asong to. Uh, Siberian Husky guys, ito po yung si Moon. Um, kararating lang po. No, Wednesday. So, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Isang five days pa lang ito sa amin ngayon. Uh, magpa five days pa lang. O six days. So, ayan, kita nyo, no? Oh, oh bakit? Ha? Bakit? Oh, bakit? <laughs> Oh, gusto lumabas, oh. At uh, naghahanap na ng pagkain. So, dito maalagaan talaga sila. At uh, yan, si Mo, kita niyo naman, oh, yung katawan niya, medyo payat.
So, ayan, uh, malakas na ho siyang kumain ngayon. So, hopefully, uh, bumalik na yung dating katawan niya. So, hanggang dito lang po guys. At uh, magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.